Isang 13-year-old na babae mula sa Guangxi, China na nagngangalang Rain ay nag-gang rape ng 18 lalaking pwede na niyang maging lolo. Nagsimula ito noong 2011 nang si Rain ay nagtatrabaho sa isang farm. Isang araw, pinatawag siya ng 76-year-old na si Huang na ni-rape ang kawawang bata sa nalalapit na gubat. Ang mas masama pa rito ay ipinagkalat ni Huang sa mga tao sa nayon na si Rain ay easy to get. Dahil dito, si Rain ay naging target ng mga matatandang lalaki. Nasa malayong lugar na nagtatrabaho ang mga magulang ni Rain at hindi sila madalas umuwi. Kapag naiwanang nag-iisa si Rain, tinatawagan ni Huang ang kanyang mga kaibigan at pinupuntahan nila si Rain. Isang beses, ang 60-year-old na si Chen ay ipinagtanggol daw si Rain at sinabihan ng mga lalaking huwag nang abusuhin ang bata. Pero nakakalungkot malaman na si Chen ay isa sa mga malalalang rapist ni Rain. Ni-rape niya ang bata ng mahigit 15 beses. Binayaran di umano ng mga lalaki na 2 to 4 US dollars si Rain sa bawat pagmolestya sa bata at binalaan nila ito na manahimik. Nang nadiskubre ng ama ni Rain ang mga nangyari ay nag-file ito ng criminal report. May mga walang hiyang nagsabi na nagbebenta raw ng sex si Rain. Pero sa huli ay nasentensya rin ang 10 mula sa 18 lalaki kung saan kabilang sina Huang at Chen.